Lo saca de balance, responde el buen Martín, va a buscar la definición. Termina azotando en la lona. Vamos a ver, señoras y señores, si Yamay puede seguir de pie. Ya no va a seguir. Ya se terminó. Tiene una lesión en la pierna.
Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. And good news, panalo po ang ating kababayan Carl Jammes Martin, mga kaibigan. Tinalo ang kanyang kalaban in the very fourth round. Knockout po si Tostado, mga kaibigan. Tinusta ni Carl Jammes Martin. And mga kapatid, panoorin natin ang kanyang laban dahil magaling din bumitaw ng suntok itong si Tostado, mga kaibigan. And of course, nakikita natin dito na si Carl Jammes Martin, mga kaibigan, ay nag-i-improve sa kanyang laban. So sana, Carl Jammes Martin, magkaroon ka ng big fight sa 2025. Pero bago ang lahat, mga kaibigan, panoorin natin ang highlights ng kanilang laban. So there you are, mga kaibigan. So paano tinusta ni Carl Jammes Martin itong si Tostado, mga kapatid? Well, it's just a tune-up fight, mga kapatid. Pero maganda yan. At saka magaling na experience para kay Carl Jammes Martin. Congratulations and of course, Abang, abang, abangan natin ang susunod na laban nitong si Carl Jammes Martin. Thank you so much for watching and see you on our next video. Bye.